Kimberly, tingnan mo yung tubig dito sa ano. Tingnan mo, pumasok na. Ayan oh, andito na sa sahig. Nakita mo ba? Ayan oh. Oh. Andito na yung tubig oh, lumulutang na yung mga tsinelas oh. Oh. Nakita mo? Oh. Praise to the Lord JESUS CHRIST. Praise to you, Lord. This will be no problem, my Lord. Okay mo, update ha. Mas mataas na ngayon. <laughs> Ayan oh, mas mataas na. Ah, nakataas naman lahat ng gamit. Dito kami sa papag. Oh. Sana huwag na umabot ng papag. Eh, sobra taas na, Kim, oh. Hindi pa humihinto yung ulan. Tingnan mo, oh, malapit na sa bed. Malapit na sa bed. Oh, yung ano, yung, ayan, oh, tingnan mo to, oh, oh. Ayan, oh. Oh.
Pakita mo yung CR ito, yung CR.
Oh.
Yung CR.
Tingnan mo. Oh, taas na. <laughs> Ang taas na, Kim. Oh, yung CR, oh, kapantay na. Na ano na yung CR, natakpan na ng tubig, yung ano. Ang lalim-lalim na. <laughs> Oy. Oh, ayan, Kim, oh. Ang lalim na, oh. Tingnan natin, ha. Kung gaano nakalalim sa ano. Sa labas. Oh, Kim, oh. Kim. Tingnan mo, oh. Merong nakaano na, lubog na kotse na ron. Umuulan, eh. May nakalubog na kotse. Mother, tignan nyo dito, mother. Inaayos namin para makalipat kami.
Eh, inabutan kami ng ano, ng baha, oh, dito. Tingnan nyo, oh, oh. Inabutan kami ng baha. Paano kami makakalipat dito? Bigyan nyo kami ng time para makalipat, ha.
Oo, tingnan mo, ipakita mo. Ipakita mo.
Tingnan nyo, oh, ang lalim-lalim, oh.
Yung CR, pakita mo yung CR.
Oh. Ayan, oh, sa mga kwarto, tingnan nyo, oh. Sa mga kwarto, oh. Oh. Sa CR. Oh, lilipat. Oh, yung CR, oh. Natatakpan na ng tubig. Ay, ano, grabe, oh. Ano ba to? Ang taas-taas. Oh. Ang taas-taas. Ang tubig. Oh. Ito, ang kalagayan dito sa labas ng kalye, oh. Ayan, oh. Lalim-lalim na. Ayan. Tignan natin kung saan tayo makakarating. Ayan, oh. Yung mga ano, oh. Mga heavy equipment. Ang lakas pa ng ulan. Yung tubig pala ng ulan, papasok dito sa subdivision, eh, oh. Ayan, oh, papasok sa subdivision, oh. Eh, baka ano na. Dito ako sa bungad ng subdivision ngayon, eh. Oh, tingnan mo, oh, papasok dito yung tubig, oh. Baka malalim na rin sa bahay. Dito ako ngayon sa Naga Road na ako, oh. Bibili ko ng pagkain namin. Wala kaming pagkain tsaka tubig.
Oh. Ayan yung tubig, ang lakas-lakas ng tubig, oh. Tignan mo, papasok din yung tubig sa, ano, sa subdivision. Lalong lalalim yun. Naku, baka pagbalik ko dun sa bahay, maya, baka ano na, malalim na, hanggang gitna na ng bahay. Ano pa, oh. Sa bahay namin, oh. Malalim-lalim. Pwede mag-swimming, oh. Ang lalim-lalim na. Dito kami nakatira, oh. Oh, hindi mo na makikita yung CR, oh. Oh. Natabunan na ng tubig. Ayan, ayan ang malalim, oh. Malalim-lalim. Buti na lang huminto na yung ulan. Pero baka mamaya uulan pa. Ayan, oh. Ay, CR, oh. Tingnan mo. Oh. Mas mataas yung baha kaysa ron sa inuupuan. Tingnan mo, oh. Eto, Naga Road to, Naga Road, corner Tramo, malapit na sa Tramo. No, ayan, nakagitna yung mga tao kasi natatakot dumaan sa gutter, baka malubog sila, may mga manhole sa gutter eh. Ayan, oh. Ito may ano doon.